Ito yung mga bitbit ko kahapon mga lodi nung bumisita ako kay Oreo, yung gatas binigay ni Ma'am Eileen. Yun mga lodi oh. At meron pa itong ano mga lodi, meron pa itong uh, powder. Pero yung powder hindi pa yun magagamit. Saka na pag naubos na ito, kaya nandun iniwan ko sa bahay. <clears throat> Kailangan maubos muna ito, saka yung powder in case of emergency. Okay, marami-rami na yan mga lodi. Ikaw na. Mama dog. Tem tem. Tem. Mama dog ato ipaon na. Patay ma. <laughs> Wala kasi ibang lalagyan. Patay madili oras ko nito. <laughs> Malakas ito sila sa gatas mga lodi. Dati pa ito eh. Tim Tim, ayun na. Sawa na si Mama Dog. Tim Tim. Tim Tim. Tim. Busog ka na Mama Dog. Dalawang lalaki, ayaw yun sa gatas eh. Ano yun eh, na mga ignorante ba? <laughs> Diyan na Tim. Marami yan Tim. Ubusin mo yan Tim. Busog naman si Mama Dog. Busog naman si Mama Dog. Mother dog. Gatan mo na Tim. Tikim din na yung gatas Tim ba? Basta <laughs> marami tayo gatas Tim. Matikim din gatas. Si Oreo nga Tim, kain na lahat Tim. Ma-carrots, ma-mango, ma-apple, ma-pampalaya, mukbang. <laughs> Grabe si Oreo Tim. I-remix ko sana kay Oreo. Walang remix si Oreo. I-remix ko sana tong gatas si Tim Tim oh. Oh, ikaw na Mama Dog. Gusto mo na Mama Dog. Pagkakataon mo na. Na, kay Wanag eh. Ayan guys no. Hindi nila naubos yung gatas guys. Medyo marami-rami kasi yun. Hmm, wala, di na naubos. Dokyo! Dokyo! Pero si Mama Dog ayaw pang umalis. Gusto pa niyang bantayan. Iwan ko na to dito.